Yan, dito pala ako i-date ni Enan. <laughs> Dito pala ako i-date ni Enan sa Walmart. Ang liliit ng kanilang pakwan. <laughs> Yan, kinuha ko yung medyo Yan. Hello. Bili tayo ng, kuha ko ng pang-salad and then so, Caesar salad. Dami kaming ranch sa bahay pero mag-practice na akong kumain ngayon ng salad. So, try natin kumain ng salad kasi sabi nila pampaliit daw ng bilbil yun. <laughs> Baka sakaling lumiit ang aking bilbil. <laughs> So, giniginaw ako. Kuha tayo ng Spam. Yan, 25% less sodium. Ako ang mahal-mahal nun. Ay, ayoko pala yun. Hindi pala ito yung gusto ko. Gusto ko yung light. Yan, ganito pala yung gusto ko, yung light lang. Kukuha ko ng dalawa.
Ay, ginawa ko. Malamig pala dito. <laughs> Ginaw. Wala na ba kaming sabon? Parang wala na kaming sabon doon. Oh, sorry. Yan. Okay guys, thank you for watching.